Pipino. Call me Emmie, at ito ang aking wild confession. Dumaan ako sa bahay ng jowa ko one random afternoon. Wala akong text. Wala rin siyang idea na pupunta ako. Gusto ko lang talaga siyang makita. Miss ko na rin kasi after ng ilang araw na hindi kami nagkita. Pagdating ko, pinagbuksan ako ng kapatid niya. Sabay sabing, nasa kwarto lang daw siya, naka-headphones. So ako naman, tuloy-tuloy paakyat. Habang palapit ako sa kwarto niya, napansin ko na medyo may kakaibang tunog. Parang ungol, mahina lang, pero rinig ko talaga. Kinabahan ako. Curious. Medyo nagdadalawang isip pa ako kung itutuloy ko, pero ayun, kumatok ako. Walang sagot. Tinawag ko siya ulit. "Babe?" Still nothing. So ayun, dahan-dahan kong pinihit ang doorknob, di nakalock. Pagbukas ko ng pinto, nanlaki mata ko. Literal na napatigil ako sa paghinga. Siya, naka-recline sa kama, walang saplot. Hawak niya pipino niya, pipinong maugat, at hindi ko alam kung iiyak ako, tatawa, o matutunaw sa hiya. First time kong makakita ng ganon in action. At ang unang pumasok sa isip ko, ang tigas, ang ugat. Hindi ako makagalaw, na frozen ako sa may pintuan habang siya biglang napatigil din. "Babe, akala ko nasa work ka pa?" Supposedly, sabi ko sabay takip sa mukha ko out of pure awkwardness. Pero ang hindi ko in-expect, ngumiti pa siya at sabing, "Eh nandito ka na rin, baka gusto mong tulungan ako?" Kinabahan ako, pero at the same time, curious. Parang may humila sa akin papalapit. Dahan-dahan akong lumapit, naupo sa gilid ng kama. "Sure ka?" tanong ko. Tumango lang siya. So, nilagay ko yung kamay ko sa ibabaw ng kamay niya na hawak pa rin ang pipinong maugat. Mainit. Matigas. Tumitibok. Unti-unti kong inangkin yung paghawak. Medyo awkward sa una pero tinuruan niya ako kung paano ang pressure, paano ang timing. Napapapikit siya. Ako? Nahihiya pero weirdly excited. After a while, sabi niya, "Pwede ba sa BBG mo?" Nagkatinginan kami, hindi na siya nagsalita. Ako na ang tumango. Lumapit ako, binasa ang labi ko, at dahan-dahan kong ginawa. Mabagal sa una, tapos ginamitan ko ng day la sinusubukan kung saan ang kiliti niya. Pero nung sinabi niyang gusto niya ng i-grand entrance lahat, doon ako tumigil. "Wait, babe, hanggang dito lang muna, di pa ako ready!" Tumango siya, mabait naman, kaya inabot ko yung kamay niya at nilagay sa mga melon ko. Pinisil niya, marahan. Tumingin ako sa kanya. "Pwede na yan, para sa ngayon?" Hern, mas niya sabay hawak ulit sa sarili niya habang ako naman, <laughs> nahalkan siya sa leeg. Ilang minuto lang, bigla siyang napaong 0L ng malalim. Napapikit siya at napasabi ng, "Ayan na." At doon ko nakita ang unang beses na sumirit ang pipino juice niya. Sa tiyan niya, sa kamay ko. Medyo messy pero ang weird, hindi ako nandidiri. Parang natatawa lang ako sa loob. Tumayo ako, kumuha ng tissue, sabay tawa naming dalawa. "Surprise visit pala ha," sabi niya, hingal pa rin. "Next time, ikaw na mag-surprise. Pero please, lock the door."